Okay. Ito mga kaabyanan sa Balay Dako, oh, diri sa may Gustilo Residence, diri sa may Zarraga, no? Ari diri, oh, ang kwan, ang heritage, no? Ang dumaan nga balay sa may Barangay Balud Liloan, sa may Gustilo Residence, mga kaabyanan. Okay. So, makita ninyo ang balay. Grabe. Okay. Naka-live ako subong, Kap, ah. Okay. So, ari diri subong. Actually, may ginhimo sila nga kubo-kubo. Pero, wow, grabe. Daw gapalanindog ang balahibo ko. <laughs> Grabe. 200 years old. 200 years old, mga kaabyanan. Okay. Grabe, gusto ko ipakita sa inyo ang kwan, ang mansyon sang mga Gustilo family, mga kaabyanan. 200 years old nga balay. Oh, 200 years old. So, imagine niyo lang talaga. Kaya nakatago lang di sa may kakahuyan. Okay, malibot ako anay, Kap. Okay, okay, okay. So, ipakita ko lang sa inyo. Actually, diri ho. Subong. Ari diri ang former kapitan, ang caretaker, kag si barangay kapitan Jaime Gustilo, no? Ang mga inanak gid sang ini nga tag-iya sang mansyon. 200 years old nga balay. Grabe, no? Ano ako, nang bless ako nga ari ako diri subong, no? <laughs> Nakatapak ako diri kag nakakita ako sa 200 years old nga balay, mga kaabyanan. Okay, dali lang gid, kay ipakita ko sa inyo ni. Mailibot ta kamo sa 200 years old nga balay diri sa may Barangay Balud, Liloan, Zarraga. No, may balay-balay nga ginobra pero temporary lang ina nila, no? Sang nagabantay diri, no? So imagine niyo lang, no? 200 years old nga balay. No? Amo ning ginahandom ko actually, no? Diri sa Zarraga. So ari ako diri subong. Pero ipaambit ko sa inyo ang akon nga saksihan subong. No, ari ako diri subong. Actually, may naga-istar diri, no, caretaker sang ini nga balay, mga kaabyanan. So, amo ni siya ang barangay, ang balay sang mga Gustilo. Oo, thank you gid. Okay, libuton ta lang. No, so ari na di sa may kwan, sa may sulod gid sang kakahuyan mismo. Wow, gapanindog ang balahibo ko. <laughs> Grabe, makita ninyo ari may mga old pa iya nga mga kwan, nga mga estatwa nila sang una. Oh, Amo na di tawag na di Balay Dako. Oo, Balay Dako na di. Mga original gid nga mga taga Sanhon, amo na di ang naga-istar sing una. In fact, may eroplano na di sila sing una. Ano gani, sir?
Ang two-seater nga private plane.
Oh, yeah, two-seater nga private plane. May ari na di sila sing una ang family Gustilo, no? So, amo na di, oh, may mga estatwa pa na di. So, daw gapalanindog ang balahibo ko, no? Tungod nga ma-feel ko kung ano ka-old ini nga mga ay, ini nga balay. Kag imagine nyo lang ara, no? Ha? Ano ako nang maswerte ako nga nakakita ko di personal sang ini. Ayhan sang san-o ini gin-obra ang ina nga estatwa, ho. Kita niyo na, ho, ang angel. May angel siya, tapos may baby sa nga ginakaptan. Ano na di, sir, man? May lubong na di?
May ang story sina daw 5 months old nang bata sang una.
Oo.
Isa sa bata sang tag-iya sini, ginlubong nila dira. Kay sa una wala pa man, okay pa man lang mag-buried sang kuan. May ngalan na di siya.
Okay. Ari bala si, by the way, si former kapitan, ano gani former kapitan, ano, Kap? Ano nga ngalan mo, Kap?
Martin Gallego.
Martin Gallego. Si former Kapitan Martin Gallego, ang barangay kapitan.
1932.
Okay.
June 26, 1930.
Baby ni siya, baby ni siya.
Oh, 1932.
Si baby.
37.
Abe, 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 Kap. Sino ngalan niya naman? Si Emilia. Emilia Siniega? Siniaga?
Sinaida.
Sinaida. Baby Emilia Sinaida Gustilo.
Sinaida. Gustilo.
August 17, 1934.
3.
Sang kwan siya. Nabata siya sang August 17.
1934.
Nabata siya sang August 17, 1934. Kag I think napatay siya June 26, 1937. Okay? Kita niyo na? <clears throat> Dali gid. Nara, oh. Si Baby Emilia Sinaida. No? Baby Emilia Sinaida Gustilo. Nabata sa sang August 17, 1934. Napatay sa sang June 26, 1937. So, pila sa? 35, 36, 37. 3 years old siya. Ara siya, oh, si baby, oh. Okay, kita niyo na.
Si Bibi Emilia, ara siya, oh. Oh. Na. Okay. Kita niyo na. Amo na si Bibi Emilia Gustilo. Ohoy. So, 3 years old siya sang napatay. So, imagine niyo, 1937. Okay? So, sino ang natawo? Kap Jaime, sang san-o ka natawo, Kap?
1945.
1945.
May 31.
So, 1945, wala ka pa.
Way pa ko.
<laughs> Wala ka pa. Kay 1937 siya, oh.
Gani, way pa ko, way pa ko.
1937 siya. So, si Barangay Kapitan Jaime Gustilo. Kap, ikaw gid ya ang parente kag mga inapo sini. Mangayo ko sang imo nga background.
Pakaisa ko.
<laughs> Pakaisa mo siya. Sino ang tatay niya sini, Kap?
Si Augusto, Augusto Gustilo. Ang iyang asawa, si Tita Hiling Silva Singda, taga Pampanga.
Okay.
Oo.
Pero ang tag-iya gid sini sang balay kag ang tatay sina si Augusto. Sino?
Pero ini nga balay daw iya pa sing lolo.
Lolo pa gid nila?
Lolo ni Tito Gusto. No, no, lolo ni Tito Gusto, no?
Oo.
Oo. Ba, ako niya great great grandfather guro kay <laughs> ang ako niya lolo si Calixto na mo.
<laughs> Okay, okay, okay. Pero ang naabutan mo lang, ang tag-iya sini sang balay si Si Augusto.
Si Augusto. <laughs> Oo.
Which is, amo ni ang tatay Sang bata nga ni nga si Emilia.
sang bata nga na.
Yes, oo. Way gani ko kabalo nga iya pa gali ini ni Tita Hiling, ang subang gali nila. Gali amo ni ang subang, dason si Manang Baby, dason si Manang Isabel, kag si Doktor Augusto Gustilo Jr.
So, pila ka bilog ang bata nila ni nga buhi?
Tani, kung buhi ni, apat.
Ang buhi subong si, ang mga utod na abi ni Emilia, si
Si Isabel na lang. Si Isabel na lang.
Oo.
Oo.
Ang buhi subong?
Buhi.
Pero ang buhi nga nagdako?
Amo na sila nga tatlo.
Sino?
Si Mercedes, dason si Isabel, kag si Doktor Augusto Gustilo Jr.
Oo, diin na sila subong, Kap?
Napatay si ang ako lang nga pakaisa, psychiatrist na siya. Ang iya nga kwan, colon cancer to.
Okay.
Kay daw hindi nakadala bala ang iya lawas, nahigitan lang siya magpungko.
Oo, oo. Ano, Kap, ang mga madumduman mo sang bata ka pa diri sa ini nga balay?
Ti amo lang na, way gani ko kabalo gali nga 200 years na ning balay ni. <laughs> Basta pagkatawo, kita ko balay na niya.
Okay, ari na niya.
Oo.
Oo. So, diri na di gaistar ang mga pakaisa mo sa una?
Oo, oo. Mostly, ang duwa gid ka mal-am.
Oo.
Kay ti tanan abroad man mo. Kay ang doktor sa Amerika, tapos ini ang si Mercedes sa Europe man.
Pero Lolo Augusto, I think ginpamana niya na lang man ini nga balay, di ba?
Oo. Sa iya nga mga kaluluhan.
Sa kaluluhan man.
Oo.
Okay.
So, ang kuan gid sini, ang sa history nga ma-trace mo pa sa kay Don Calixto pa kag
si, ang lolo ko.
Ang lolo gid.
Oh, lolo ya. Tapos
Bala amo na tatay ni Lolo Augusto?
Amo nang, ho, tatay ni Augusto, ni nila si Carlos, ni
Augusto.
Si Lolo Juan to mo.
Pe, kag ni Ipang Arimas.
Okay.
Oh, amo na siyang kuan nila.
Way pa patio kita mo diri ginlubong.
Oh, wala pa patio.
Nagkadto ini sa kay Augusto Gustilo Senior. Then may apat siya ka bata nga si Mercedes, inang Zenaida, si Mercedes, si Isabel, kag si Augusto Junior.
Sige. Daw medyo malubat ako, pero kinahanglan ko ilibot anay ning balay para makita sa mga followers nato, no? Kanugon, actually, nga ari ako di subong. Ay, grabe.
Peacetime pa ni, dugay na ni.
Ano ni siya? Ano na sa nga klase?
During Spanish period pa ni.
Part ni sa siguro sang steam engine.
Oo.
Damol siya.
Almost 200 years.
Na lang sa tangke.
Kung tan-awon mo, di ba?
Haligi na sa?
Hindi.
Ano ni siya?
Tangke na sang tubig.
Tangke sang tubig.
Oo.
Pero kung tan-awon mo daw, iya sing tren bala. Nga sinadto sing una, tan-awon di bala, amo ni mga kadako sing ulo sing tren.
Sing tren, oo, no? Daw kuan sang tren? Daw ano na, daw tambutso?
Ang pinaka-unique nga history sini sang kuan, sang Balay Dako, made of coral stone siya from Guimaras.
Okay.
Kay ini ang Balay Dako, gin-build ni nila sa una nga dire kay malapit siya sa riverbank, daw almost mga 20 meters lang ara dang suba.
Suba.
So may easement lang, nagtambak lang, nagtambak. Amo ni nga nag 500 meters pagwa sa karsada.
Okay.
Amo na siya nga nahuman siya sa, ang supply nila is corals from Guimaras.
Okay.
Oh, dason apog, gin-apog ni siya nga gin-mixture siguro sa kuan sang itlog.
Oy, Amo na.
kag gin, oh. Dason kadamol sa sang iyang pader, mga almost 1 meter na.
Ay, grabe.
Oo.
Damol-damol. So, bisan sa linog daw hindi gawa, no? So, I think pila na ka linog ang inagyan sina di, no? Damo na nga linog, pero ari sa gihapon. Okay, ari, oh, makita nyo. Okay. So, 100, 200, almost 200 years old nga balay ni, mga kaabyanan, diri sa may Barangay Balud, no? Heritage na kaayo.
Gina-propose nila eh, ang restoration.
Oo.
Paano siya ma-preserve.
Oo.
Kag para nga maging ano ni, gina-offer sang gakapot ni subong sang nagmana sini nga, ano, nga property nga himuon tani nga museum.
Museum.
Oo. Kag sa landmark of Zarraga.
Grabe, no? So, I don't know, makasulod ako.
Kag kuan ni sang una, may mga maskubado sila dai.
May sugarcane
Sugarcane
industry sila una. Okay, so amo na di, mga kaabyanan, no?
Bisan ang iyang bubon sini.
May bubon siya? Ay, okay. Sige, pwede kasulod anay, sir? Sa sulod? Okay lang ba? I think na kuan na siya, naka, okay. May kuryente kamo di, sir, no? Okay. Dali lang gid, no? So, amo na di ang balay, mga kaabyanan. 200 years old nga balay. Okay. Amo na bodega. Imagine niyo, ara, tan-awan niyo lang, oh. 200 years old nga balay, mga kaabyanan. Ari ko diri subong. Ara siya. So, grabe ang iya nga kwan. Daw gapalanglimbos ang balahibo ko. <laughs> First time ko actually nakakita sang amo sini nga makita mo ya dinumaan gid nga balay eh, no? Makita mo gid ya dinumaan gid nga balay. Oo, mga kaabyanan, ari siya. Okay, ang i-share nyo para like nga page para nga makita sang iban nga mga taga Zarraga nga ari ko diri subong sa may Gustilo compound, no? Ari. Ari siya, no? Kita ninyo. I don't know ang sa sulod sang balay kung ma-picture, sir. Okay lang ba? Okay lang ba? Galing kita kadamo kita kalutak. <laughs> Grabe ang kwan, no? Tan-awan nyo. Kita ang kwan. Ang human sa corals. Human sa corals. Ang kwan.
Kag limestone.
Kag limestone. Kag ano, kahoy ni sa, sir, ang sa sulod? May kahoy sa support niya. May mga kahoy siya. Ko, grabe oh. Human sa corals ang kwan. Ang pader niya. No?
Ang iyang grills, kuan na, forged, gin-forge.
Oo, ang grills niya. Kag ara oh, ang kahoy. No? Ang iya nga style. Grabe siya. I don't know. I-check ta lang kung diin kita hasta makalabot diri. Makasulod kita. Dali gid. Okay. So, amo ni pagsulod mo di. Imaginon mo lang kung sin-o mga tao di subong ang nagatulok sa akon nga mga sing una. <laughs> Ba, Diyos ko. Daw nagapalangnindog ang balahibo ko diri. Dali gid. So, may nagaistar abi diri subong, you know. May nagaistar abi diri subong. No. So, amo na di ang sitwasyon niya. Pero ang balay, okay, amo na di ang sa sulod. Human gyapon sa kwan. Pwede ka sulod. Ang sa babaw, sir, may tao sa babaw?
Alang-alang ta. Okay, so amo lang na di. Indi lang ta magsulod gid, ah. Diri lang ta sa may gwa, ah. Okay, pakita ta lang ang kuan lang. Ang daw structure niya lang, no. Diri structure lang naman niya. Ara so. Okay. So, amo na di. Ang sa sulod niya. Lapad, kadamol, sir, sang pader niya, sir, no? Kadamol sang pader niya. Okay. Grabe, no? Okay, so amo na di ang sitwasyon. 100, 200 years old nga balay ni, mga kaabyanan. Ang salog ni, sir, original pa ni? Amo pa ni? Grabe ang salog, oh. Kahoy. So, imaginon ta lang, nakasulod ako diri. Kag sin-o pa ayhan ang tag-iya sina di sang una, no? Kag ara ang structure niya, no? Mga kaabyanan, kita ninyo. Okay, may naga-istar abi diri subong. No? May naga-istar diri. So, indi ta mapakita ang sa sulod gid tanan. Pero amo na di ang kaundan niya. So, amo na di ang ila nga daw balkon. Okay. Amo na di ang balkon nila. No? So, amo na di, oh. Tapos, mas naog ka diri may hagdanan. Okay. So, kalapad-lapad sang ila nga lagwerta. May chapel sila. Original pa na, sir, ang chapel? Amo pa nang chapel niya. Kag diri sa pihak, ato si Baby, sino to nga ngalan niya man? Sino ngalan niya to, sir? Emilia?
Emilia.
Emilia. Emilia Sinaida. Ato siya, oh, si Baby Emilia Sinaida, ang kamagulangan nga bata sang tag-iya sang ini nga balay. Oh, ato siya, oh, may angel. Didto na nila ginlubong, no? Sang una, sang napatay ang bata, 3 years old. Makita ta na karon ang iya nga kuan. Iya nga ngalan, pakita ko liwat sa inyo. So, ang balay, human sa, ano, limestone kag corals. Human sa corals ang balay. Grabe. Okay. Ang bubon nila, sir. Actually, ginakuan ini, no? Gina-process ini siya para nga mangin tourist attraction. Oh, mangin heritage. Diri sa Zarraga. Ara ang kabug-usan nga balay, makita ninyo na, oh. Na. Okay, so diri, oh. Ari daw may kuan pa, daw may gate pa gid sila diri, ho. Ano na di ang gate nila, sir? Daw bodega? Ha? Original pa ni? Original, no? Grabe, no? So makita ninyo, ara ang mga kahoy san daw iya nga pader. Pero ang pader ya ni, sir, no, kalapad, no? Limestone na siya, sir, oh.
Kuan na, corals na siya sa nga kuan.
Corals?
Na slice.
Oo. Diri may kuan, may bodega.
Bodega man na.
Ay, I don't know, pwede ta mapakita na. Ari di sila sa bodega. Pero madulom medyo. Medyo madulom. Pero ang structure lang bala. Pakita ta lang. So, daw parang ligbo sa mga kuan nga kuan. Nga balahibo. Ang kahoy ni sir, ang iban daw hindi na.
Hindi na, may restoration.
Pero ang ining iban, original pa gid niya katama.
Original pa ang iban.
Ini original pa ini. Amo gid ning support niya.
Aring support ya, original gid na ya.
Ini mga original pa ini.
Oo. Ari, oh. Aring kahoy nga ni original pa na, oh. Okay. So, ari ta di sa may bodega nila. No? So, sa mga tag-iya diri sing una. Okay, sige. Diri ta sa may bubon nila, be. Diri ta, daw malubat ako. Be, check pala lang. Pwede pa. So, amo na di. Ay, sus! Nakapakita ko sa itsura ko. Okay, ara siya. So, amo na di. Ang amo nang "Balay Dako" nga ginatawag sa may Barangay Balud, Liloan, Zarraga, mga kaabyanan. 10% na lang ako, manug-utod na ako, pero hingagawon ta ini, no? Amo na ning sitwasyon nila. Amo na di ang kwan, ang balay nga heritage, no? Kita niyo to si baby. Pakita ko liwat sa inyo karon. Okay. Ari ta di sa may kwan. May dako-dako. Ang kawa ni sir original pa ni. Ila pa gid niya sang una. Ang kawa, oh. Imagine niyo, no, may kawa. Dako nga pagka, ay, may do. Dako nga pagkakawa, no? Diin to, sir, ang ila bubon? Ay. Okay. Amo na di. So, original ning bubon gid?
Oo, ginagamit pa.
Ay, okay. Dako-dako. Ang pagtakop sina, sir, kamo na o?
Oo, concrete na na ang takop. Kay dati open man lang sila magamit kay sang nag-abot ng kuryente, So may electric na.
Oo.
Tapos ini pig pen nila ang original, gin-extend lang namon.
Okay. So ining mga ang pader nga ni original, tama?
Kuan ni, tangkal gid ni.
Tangkal gid ni nila ya? Kung makita ninyo ang ilang kuan, no, ang ilang pader. Kuan nang tisa, sir, no?
Tisa.
Tisa siya. Ara, oh, na. Okay, tisa siya. Palibot. Grabe, no? Ito, dito sa gid sa punta, oh. Ha, kita ninyo. So, pig pen nila kuno ni sing una. Tisa, oh. Tisa. Hindi lang niya kay kudal-kudal o kung ano, oh. Tisa, oh. Ara, oh, kita niyo na, oh. Tisa ang ilang pader sing una sa ilang babuyan. Tapos amo ni ang ilang kuan, oh. Ang ilang bubon. May kuan. Kamo na, sir, no? Nagtabon sini, no?
Oo.
Matyag mo, sir, mga ano kadalom ini?
Mga 20 man. Napanaugan ko na.
Ah, nabaw lang? Ah, ba napanaugan mo? Grabe, no? So, amo ning bubon sang pamilya. Ah, okay. Amo nang ang bato niya. So, nabaw lang, no?
Nabaw lang.
Nabaw lang siya. So, amo nang "Balay Dako" nga ginatawag diri sa may Barangay Balud, Liloan, Zarraga. Ang pinaka oldest nga balay diri sa may Zarraga, mga kaabyanan, makita diri sa may Balud, Liloan. Pinaka dugay na gid kaayo nga balay, no? Heritage na actually. So, ari ko diri subong, PAMILYA GUSTILO ang tag-iya sini, no? Subong o sing una, subong gina-manage man sa mga kaapuhan, kag ti may ari diri mga caretaker. So, kung makita ninyo ang balay ara, oh, no? Grabe. Daw, kung ari ka diri daw ma-feel mo Ang sining una bala nga tiyempo, no? Laka ka na lang, actually, damo man ta makita sa mga heritage nga mga balay, pero daw lain ini. Daw lain kay man ari na di actually subong sa tunga sang katalunan. Tunga ni sang katalunan, no? Balikan ko lang bala di ang kuan, no? Ang, thank you, sir, ah. Balikan ko lang di bala ang sa may pihak ko, ang si, okay. May mga balay sila, may butang sila nga mga payag-payag. Dugang-dugang naman lang Manila. Ari na di sa tunga sang katalunan, mga kaabyanan. No? Halin sa karsada didto sa barangay, daw pila man? May 1 kilometro, sir, halin sa barangay? 500 meters. Okay, so mga 500 meters. Tunga sa kilometro antes ka diri magsulod, ano. So, amo na di ang ila nga lagwerta sing una, ara ang baby nila, no? Kag ari ila nga chapel. Ari, ipakita ta, may simbahan sila, ha? May simbahan sila nga ila sing una. Amo ni di subong. Amo na di. So, ara ang simbahan ni Kapitan actually. Gin-updan kita din ni Barangay Kapitan Jaime Gustilo, no, mga kaabyanan. Amo ning ila nga chapel sing una. Original pa gid ni, sir, no? Pero ang atop, sir, hindi na.
Original pa na, iya pa na iya.
Ah, iya gid ang atop?
Iya pa na.
Original pa gid gali ni.
Oo, iya pa na. Iya Pa na ang structure.
Wow. Wow. So, original pa.
Original ang kawayan.
Oo, oo, oo. Ano na sa man? Kahoy? Ah, lubi? Ang lubi na original pa na?
Ah, hindi na na siya.
Ah, hindi na ya.
Kita mo na ara ang ila kumpisaran, no?
Ah.
Kumpisaran, confession.
Oo, mga
So ano ni, simbahan sang una, katilingban?
Oo.
Katilingban?
Barangay.
Kay ang lola sini sang na tag-iya sa subong, ga-hire gid na pari para magpamisa Magpadala diri.
diri. Si Manang si Tita Hiling.
Ga-hire gid sila ya?
Oo, Daw basta may season lang nga gapasulod gid sila pari ya.
kada ano, sir? Kada tuig o hindi man?
Oo, kada tuig ara gid na iya.
Kada tuig.
Oo, ara gid na iya.
Inihatag sa ako ni Manang Isabel.
So ginakuan ni,
Birthday, kung ano da, gapasalamat, Thanksgiving pa or good harvest.
Thanksgiving, gintagaan sila sing maayo nga produkto.
Dason ini kada Mayo, gina-ano gid ni, gina-flores, kag dason nagamisa.
Diri gid.
Oo.
So bali, pero ang history iya, amo ning chapel sang barangay sing una.
Oo.
Hindi man, hindi man. Private, private.
Private man, pero galing kay daw naging sentro sang ano ni. Dason sang una sila nagakuan sang mga pabayle. Amo na mo kay wala pa gid plaza sa una. Tapos wala man sang stage, ang ila truck amo ginahimo nila nga para programahan.
Way man patio sing una, tamo diri lang.
Oo.
Sige, sige. Sir, thank you gid, ah.
Tapos amo na maskubaduhan nila.
Ah, okay.
Oo.
Amo na yung maskubaduhan na.
Amo ni sila gina-process ang maskubado.
nga Ah, diri.
Kuan kay sugar cane production gid sa una ang kuan mo.
Oo. Ang pamilya Gustilo.
Ang ilang income.
So, amo na di ang ilang Dapog sang ilang sugarcane.
dapog, kumbaga. Kalamay.
Kalamay. Ay, okay. So, ang structure na, sir, ano pa na, original pa ni, no?
Original pa na ya.
Ang atop? Hindi na.
Ah, hindi na niya.
Oo. Ari lang daw poste.
Wala na ni, ang poste lang.
Original ni.
Kag atong likod.
Okay.
Amo nang dapog ang likod mo, inig bodega, garahe na ni.
Bodega ni. May mga kadto di. So, amo ni siya. Ginalawigan nila sa karbaw nila di. Ano yung original pa niya? Tapos, ano ni, sir, ang kuan, ang
Sa salakyan na.
Ah, hindi na ni original?
Hindi man.
Ah, okay, okay, okay. So, amo ni ang ilang nga dapog sing una sang ilang nga sugarcane. Grabe, no?
Amo na. Gapungko ang kawa na sa ibabaw.
Sa babaw. I think ang kawa nga to nga nakita ta, basi amo pa to?
Oo, diri pa na. Oo.
Ah, amo nang ginalutuan sang ano sing una? Ara may buho. Ah, di mo na dara guro ginabutangan sang kalayo?
Ang kwan, diri ginagatong.
Ginagatong, no?
Left and right na.
Oo.
Tapos ari ka diri mabukas ang imong kwan nga sira.
Oo. Diri ho.
Among kalayo.
Grabe, no?
Bali, ano na, vacuum sang hangin, then mahaboy itong aso sa simboryo, atong simboryo.
Ay, okay.
Diri ka ma-load sang gatong.
Sang gatong mo. Tapos ang kawa sa tunga.
Oo, ara, tatlo ka kawa sa tunga.
Tatlo ka kawa sa tunga. Daw nalusod na galing, no?
Oo, kay may buho na pakadto didto mo.
Ay, oh, pato sa simboryo.
Simboryo para makakuan.
Aring simboryo diyo. Grabe mga kuan ta diyo. Okay, amo na diyo. Aring simboryo. Amo na siya, oh, ara sa na, may kahoy na, amo na ang simboryo. Okay. So, amo na diyo. Amo na din ilang ginalutuan sing una sang kalamay. Ginabaligya man nila, sir, ang kalamay, no? Nabaligya man nila. Income nila. Nara, oh. Na may buho da daw. Amo na daw. Amo ning simboryo niya. Oh, na kuan na, nabutangan na sang kahoy. No? So, amo na siya ang sitwasyon diri subong, no? So, amo na kalapad sang lagwerta nila. Amo na ang balay, no, nga Balay Dako panawag. Kag amo tong kawa nga dako ang isa nakita ta kagina. Amo na din, diri na di sa may Barangay Balud, Liloan, mga kaabyanan. Actually, dugay ko na di nga gusto mo kadtuan. So, thankful nga nakakadto kita diri subong, no? Diri sa may Balud, Liloan. Okay, sige. Ma-picture ako. I-post ko lang sa indi madugay diri sa aton nga page sa Zarraga News Live Station. Okay? Ginahapon ako. So, i-review nyo lang ang kwan, ang aton nga live, mga kasama, diri sa Zarraga News Live Station. Sa gihapon, Wil Talaron, ini ang bag-o Zarraga News Live Station. Thank you for watching, mga kaabyanan.